Error forty-two daw di umano ayon sa may kanya sa kanyang panel. Subalit ng ating tingnan, nakita nga natin ang maliwanag na money sign indicator. Nagbukas na tayo ng kanyang module dahil goods naman ang kanyang wiring, ang socket, kumpleto. Maliban sa money sign sa kanyang panel, nag-check na rin tayo dito sa kanyang speedometer kung may putol, goods naman. Nagdesisyon na tayong kalasin ang kanyang A B S module dahil nung nagpapatakbo daw di umano siya, para daw biglang nagbukas ang pinto ni San Pedro. Namuti ang paningin niya at parang biglang nag-ulap sa harap, parang ganto. <laughs> At may naamoy siyang kakaiba na parang nag-smoke screen sa kanyang paningin. Nag-check na nga tayo sa kanyang module, wala naman itong sunog dito sa socket, wala ring sunog. Dito sa cover ng kanyang module ay mayroong umusling maliit na volcano. Ito yung naglikha ng white smoke na may kakaibang barbecue smell. Maisingit ko lang, meron pala tayong Kalikutista powder coat. Dito yan sa Gentry ang ating branch. Nang ating buksan ng mahiwagang baunan, charan! Mga isang dangkal <laughs> ang atras ng kanyang bangs.
Paano masabi?
Dito nga ay magiging magastos ka na sa sabon <laughs> at magiging matipid ka sa shampoo dahil ang hihilamusan mo noo hanggang batok <laughs> nagpapang-abot. Kung itatanong nyo kung bakit nasira to, eto ang dahilan. Una kasing nasira dyan ang bearing at syempre pag sira na ang bearing, stress na ang module mo na paikutin yan hanggang sa magbaga at masunog na nga ang iyong module. Bakit ba nasira ang bearing na to? Ang fluid mo kasi, regular mo dapat itong pinapalitan. Nakakahalo kasi dyan yung tinatawag na moist. Lalo tuwing umaga, may moist doon mismo sa iyong brake master. Kung papansin ninyo, buksan nyo ang inyong brake master, may makikita kayong puti-puti, moist yun. Ibig sabihin, tubig na humalo. Ayan, naglaglagan na ang mga electronic parts. Solusyonan natin. Double check lang tayo sa panel kung andun pa ang money sign. After mag-off, yan, nawala na ang money sign. Nasa bulsa ko na pala. <laughs> Binigyan nga natin ng pagkakataon ng may kanya na ikut-ikutin ng kanyang gulong. Enjoyin niya muna <laughs> ang medyo magastos na araw na ito. Ayan na nga, gumagana na ang kanyang speedometer, wala na rin yung sign ng money. Dahan-dahan sa pag-uwi para kang nasabugan ng E C U. Alright ba tayo dyan? Alright.